So, ayan, bumili nga pala ako ng cake dito sa ano, Goldilocks para sa fourth birthday ng aking apo. Thank you. So, ayan mga kalola sexy, ako ay naglakad na lang papunta dito. Ay, naku, mali. So, naglakad na lang ako kasi galing pa ako Nasugbu. Nandito ako sa Bungahan, Lian, Batangas. So, punta ako sa aking mga anak. <laughs> Dahil birthday na aking apo, apat na taon, so bumili muna ako ng Goldilocks. So, naglakad na lang ako. Hinatid ako nung magta-tricycle hanggang doon, hindi niya tinambay kasi mahirap ang daan. Sabi ko sa kanya, wag na itambay. So, nagpilit. So, nahirapan nga yata sa daan. <laughs> Kaya yon. Sabi ko siya, hanggang dito na lang. <laughs> Kaya, salamat sa iyo, mamang driver.
Smile.
Oh, smile. Naku, smile agad.
Moana.
Moana. Hmm. Moana? Moana?
Moana.
Moana? Moana ako tuwan-tuwa sa cake.
Moana.
Ano sasabihin? What did you say?
Thank you.
Wow, you're welcome. So, yun ako inapaibig sa ano, adobong talong. So, ako magluluto. Isang pirasong talong. Tayo muna natin, ano, gigisa natin sa ano, sa kamatis. Lakas ang hangin din eh. Ay, ay, paluto na. Hindi mo nilagyan ng plastic. Lagyan na natin ng kamatis. Ating gigisahin. Saka natin ilalagay yung talong. Ayan, meron pang malaki. <laughs> Kaya yun na, merong malaki. Naiwan ko ang aking ano. So, yan. Nilagyan na natin ng ano, konting toyo. Lagyan natin ng ano, okra at saka talong. <clears throat> Tayo dito ng tanghalian dito sa bahay ng aking anak. So, yung, yung aking manugang tsaka anak ay nagagayat ng rekado sa ano, konting handa.
Siya nantay natin ano lumambot para ano, maya maya kakain na. Luto na ang talong, okra, adobo sa, sa kamatis.
Madudumihan, oh.
Love it!
You love it. Ako na lagay yan.
Ano ba, Dylan?
Tago mo na.
Ako'y kakain muna.
Akin na yan, Kuya Dylan.
Come here, Ninang. Come here. <laughs>
Why?
Nagaya, tataloban ko na yung kamote, ilalahok sa manok. Spaghetti. Hindi pa ginagayat. Siya yung kapatid ng aking manugang, nagpapagawa na ng ano din eh, kapirasong kubo. Kabili din sila ng lote din eh. Siya yung aking apat na anak ko nagluluto.
Oh, anak, anak, anak. Anak.
Hi.
Ang bilis gumawa oh. Nakakasa na agad yung ano eh, gagawin kubo. Parang isa nagagawa rin. Sobrang lakas ng hangin dito sa ano, sa Bungahan sa Lian. Alin?
Clay.
Hmm?
No.
Alin? Clay mo? Clay?
Tingnan mo.
Alin?
Oh, oh, that's, that's, okay.
<laughs> Anong gagawin natin?
Okay.
Hmm? Ano natin gagawin?
Okay.
Nandito ako sa bahay ng aking apo. Kiss me na.
I want cake.
<laughs> Ah, cake!
That cake.
Nasaan ang cake mo?
No.
Hmm?
Gray, gray.
Nasaan? Alin ba?
No.
Ano yun? Turutot?
No, that gray, gray.
<laughs> Naku po, umakyat na.
Others, others. It's that cake.
Ha?
Okay, others.
Oh. Naku.
Others.
Ayan, ikaw naman.
Dari na aking ina.
Kasama si Rina.
Ano ba sa pero maluto?
Oo, mama niya. Sabi lang na mami.
Birthday!
Pasok kayo.
Ay, tawag na si Toto, yung may birthday. Tawag na si Toto.
<laughs>
Sino ba may birthday?
Ay, sorry.
May birthday.
Ako.
Ilan taon ka na? Ilan taon na?
Oh,
Asan kaya ang may birthday?
Four. Sabi mo, four.
Happy birthday to you.
Ano sabihin?
Power. Pautang, bless.
Bless na. Ah. Sa, sa Lola Celia, bless. Ah.
Lagan bless. Kaya kaya Diyos.
Ah.
Hindi na nag-bless.
Ah.
Daw sa kasama namin ano, artista.
Pasok kayo.
Ang upo, saan mo yung nilagay?
Hindi naman yan ang may birthday.
Alin?
Asan ba si Toto, yung may birthday?
Upo? At hati-hati kayong tatlo daw.
Ano ni may birthday.
Yung tatlo.
<laughs> Ang ngiti.
Sa Nina. Sa Nina.
Ha? Ay, prito mo. <laughs> Try mo nga, dali. <laughs> Ah, lutong-lutong. Bagong luto yan eh. Mainit pa yan kanina eh. Ah, oh, inano lang ni Dennis kanina.
Kahit yung apple na, ano, cellphone.
Plastic.
Hindi, yung apple na cellphone, nilalagay ko.
<laughs>
Cellphone ng ate. Nilalagay daw.
Wala man sana sa bilog eh.
Papakag...
Yung palang apple na ano.
Uh, cellphone.
Cellphone.
Ayun na ipapakagat.
<laughs> Sino makakuha di kanya na ano.
Baka swerte ako. Di ata, hindi ko na ilagay.
Lagot na. Yun pala maganda. Pag wala kang apple na prutas, eh, apple na cellphone ilalagay.
Mm. Katuwa siguro ng ano.
Ah, makakakuha na.
Kaya,
<laughs>
kasi lang.
Ang Moanang naka-rubber shoes.
Muna natin kakanta si ate.
<laughs> Moana, naka-rubber shoes.
Hindi, hindi, hindi fire pa.
<laughs>
Wala pa daw fire pa.
Ah. Ah, wala pang fire. Ah, wala pa palang fire.
Wala pala tayo makabuhay ng fire.
Fire.
Oh, happy birthday.
Fire.
Ate. Dali ah, blow, dali na.
Ah. Ayun na lang maliit ang anin mo.
May baka
God bless.
Andiyan na si Mayor. Si Mayor Rod.
Hmm.
Dali.
Ah, dali ah.
Bitawan mo muna yan. Ano ba hawak mo yan?
Happy birthday, Moana.
Anak, smile kay Mami. Anak. Smile kay Mami.
Happy birthday, Moana.
Dane! Ate! Ay! Ate!
<laughs>
Dane! Ate!
Happy birthday, ate!
Dane! Picture muna, Dane. Dine, Dine.
Moana, picture, smile.
Smile! Happy birthday, ate! Happy birthday! Happy birthday!
Ah, kanta mo na.
Happy birthday, ate!
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday!
Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday!
Happy birthday to you.
Ah, blow! Blow, blow!
Moana.
Yay!
<laughs> Wala naman. Naku, tumabingi na si Moana.
Wala, ayaw mabuhay. Yan, tama na, yan na. Nagdamdam kita sa damit mo. Ayan na, nga, tumikit na.
Thank po.
Sasabihin? Ano sasabihin?
Ay, jobo naman ako.
Ah,
<laughs>
Baba muna natin tong iyong tetet.
Ah. So, nasan yung bigay ng Lula?
Happy birthday, ate!
Wala naman yan. Sabi, ginawa na naman yan.
Yay!
Ginawa mo ng base eh. Apo. Alak hindi ah. Kaya
Yeah, galing!
Ay.
Happy birthday! Yay!
Ayun daw isa, yung isa da, yung malaki.
Ay, isa pa! Ay, hindi ko kaya.
Ay, isa pa daw. <laughs> Oh.
Namatay. Namatay na.
Blow, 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 blow.
Happy birthday, ate.
<laughs>
Yay!
Wala. <laughs>
Buya, buya.
Ah, kain na na kayo. Kain na na.
Kain na.
Kain na na.
Kain na po kayo.
Mamaya na, mamaya.
Kain na, kain na kayo din eh.
Ang mali yung ari pag-iwahiwalay eh. Ano lula?
Tatali ko sa pito, lagi na sarado.
<laughs> Kaya nga.
Jay, kumain ka na ba, Gio?
Ano kinakain mo? Ha?
Kendrick, saan ka?
Ano yan?
Ay!
Ha? <laughs>
Jay, Jay, kumain ka na.
Hmm.
Kain na.
Alika, ba't tayo mo kumain?
Nakain na nga.
<laughs>
Aba!
Kain na ate, dali na.
Wala ka.
Kaya nga. Ayaw magsikain.
Si Ate Eden na, namimingwit na din ay yung bulaklak daw.
So yan, kami ay pupunta doon sa aking lote. Kami ay mamimitas ng sitaw tanim ng aking anak. <laughs> Mga sexy nasa likod.
Ah, sexy.
Hello, kuya. Ayan, ako ay haggard na yung buko. Magsakay kayo. <laughs> Kami lalakad.
Mamimitas.
Meron kaming tatarget. <laughs> Meron kaming tatargetin.
Oo nga, mamimitas ng gulay.
<laughs>
Busog ako eh. Oh, nailakad na agad.
Kaya nga.
<laughs> Para mamaya pagbalik ko ulit.
<laughs> Yung dalawang sexy nasa likod. Napilitan sumakay.
Napapatingin si Totoy eh.
Pantay!
Sino ba yan?
Pantay ba? Pantay! Pantay ba? Takbo!
Baka, baka flat yun sa may ano mo. <laughs>
Kaplat na din yan. Ano na? Hirap na hirap na. Hindi pa yung paa mo. Kaplat na ano.
Nahirapan yung gulong sa ano, nasa huli.
Yan, hindi. Ang bigat nga ng karga ko kanina. Mga mga kahoy yun.
Pinapalubag lang din naman loob natin dito.
Hindi, yung mga pamusti doon kanina sa kubo ni Emo. Kargado ko yung lahat din.
Hindi na daw siya mala makatayo.
Sabi nila pagkalalaki ba ng mga ito?
Ano yung sitaw, oh. Ayan, mamitas na kayo.
Oh, iikutin niyo daw.
Ay, ikaw,
<laughs>
Mantika di.
buwan nandyan ulit nasibol yung ano niyan eh. Yung bunga niyan.
Ayan, ang daming bunga na sitaw. Ay, uh, ayan, hanggang ilalim, oh.
Yan ako, kay ang magtatanay, magagalay.
Ang dami. <laughs> Yan, ang ano, tanim ng aking anak na sitaw.
Taga-dilig.
Hmm.
Ikaw naman
<clears throat> Ay, sus. Oh.
Pag busy, kailangan pala.
Mm-mm.
Sabi ko kay Tommy, kailangan pala pagtrabahuin.
Eh, huwag mo nang gamitin yan.
Ay, oo, pinasweldo, pinasweldo kayo.
<clears throat> Ah, huwag mo nang gamitin mamaya. Iba na ang gamitin mo. Nakakuha ko ng talong at sitaw. Limang talong, at sitaw.
Ano, Bisaya, yung mga Bisaya preso ngayon.
Oo.
Ay, sabi
Oo.
Laki-laki na. Mga ano na yon.
Malalaki nga ang ano nila.
Mga, <coughs> oo.
Ay, yung mga ordinary magsasaka, ano?
Dalawang guhit na yon.
Yung mga mangingisda. Ang galing, ang dami mga follower.
Oo, gagamit, kakamatisan ko ulit. <laughs> Luluto sa kamatis, igigisa. Gagaya. Ay, malaki yan.
Ano tinanim mo dito? Ano,
Oo.
ay, tita, kung ako may buhay na ang halaman na kulay green.
<coughs> Haba pa.
Yung sabi niyo nalanta sa inyo.
Mm, kamuting kahoy.
Yung nalusaw, bumagyo.
Ayan, kamuting kahoy.
Oh, pahinga ko ha.
Meron na daw, dadalhin ko sa inyo sa lunes.
<laughs> Eh, huwag mo nang gamitin yan, ha?
Doon ko ba naman nilagay sa bandang ano, silangan?
Para, ano.
Sadya, tita, noong nagbagyuhan ng Christian ni ano, ang halaman ko rin na yung mulberry. Ako'y nagtanay.
Oh, ako'y bumili din. <coughs> Bumili din ako kanina ng ano eh. Ng cord.
Mulberry.
O di, nakakapag-charge na ako ng ayos.
Ay, mo, alateres na eh.
one thirty-five ang bili ko.
At pag nakakuha ulit ako ng tanga na, maluwang ang...
Oo. <coughs>
Eh, yun na may mababa lang, nalapak lang ng gayo.
Oo, cord. Naku, huwag mo na gamitin yan.
Central meron na.
Naku, grounded niya. Masisira ang cellphone mo.
Kaya nga. Ang ating, ang ating may tanay. Yung nagpahalabas na dala.
Mm-mm. Marami ka na nakuha? <laughs> Ang dami na niya nakuha, oh.
Maingay, ako hindi alam na may-ari ako ng muha.
Isang gulay yan na.
Yun naman. Mahuli ako. Marinig ako ng may-ari.
Nangunguha din ang anak ko. <coughs> Anim yan, tutay! Ha? Ako? Oo nga, yun.
Ba, malakmak.
Sabay baligtad pagugot, ano?
Bye.
Pero sabay-sabay hukutin na ninyo.
Grabe nung isang araw. Mama, kasi nung nagluto pa daw siya, nilagyan pang kamote. Ayan, parang
Guho kayo ng kamuting kahoy.
Kumain uli.
kinain ulit ang kamote, di para daw siya kinabag.
Nakakabag nga pag nasubrahan. Na.
Nautot na yan na. <laughs>
Ay, malayo ng bunga o ano.
Laman.
Malaki.
Oo, nasa
Konting hukay pa.
Baka naman may mina na diyan.
Baka naman ang iyong tiyan na na may sumakit eh. Ano mo pa? Ay, hukayin pa eh.
Ganyan, ganyan ka, ganyan. Oh, iyak na lagi ang kanyang tita eh.